Ah, tatawagan ko muna si ate ha. Hihingi tayo ng pambili ng gamot para sa'yo.
Napatawag to. Oh, Jay! Napatawag ka!
Ah, ate. Ah, hihingi sana kami ng pera sa'yo. May malubhang sakit kasi si Sarina eh. Tsaka nung nakaraan pa niya ito dinaramdam.
Ano? Malubhang sakit? Bakit hindi mo sinabi agad sa akin?
Pasensya ka na ate, ngayon ko na nasabi sa'yo. Eh, alam mo namang mahirap yung signal dito sa atin, di ba?
Jay naman, dapat nagsasabi ka kaagad. Pero, Jay, pasensya na talaga. Wala akong mapapadala ngayon. Alam mo naman na katapusan kami nagsisweldo dito eh.
Ah, ate, baka naman pwede mong gawa ng paraan dyan kasi hindi naman pwedeng hayaan na lang natin si Sarina na ganito tuwing gabi nga namimilipit sa sakit, ate.
O sige, sige. Sisikapin ko. Mag, mag, makikiusap na lang ako sa amo ko na mag-advance na ulit ng pera. Papadala ko lang kay Enzo agad, ha?
Bakit naman kay Enzo? Eh, alam mo naman yung ugali nun, di ba? Baka ubusin lang yan sa, sa bisyo niya. Alam mo naman yun. Sa akin na lang.
O sige, sa'yo na. Sa'yo ko na lang papadala. Basta ikaw na bahala, ha?
Oo, ate. Bibigyan.
Pagkatanggap mo ng pera, ipa-check up mo agad kay Sarina.
Oo, ate. Ako bahala kay Sarina dito. Aalagaan ko yung kapatid natin.
O sige. Sige, bye-bye na.
Ay, ate.
Sige. Diyos ko, paano ba yan? Sana mapakaisapan ko pa yung amo ko ulit.
Magpapadala na daw si ate ng pera. Makakabili na tayo ng panggamot mo.
Salamat, kuya. Pero naabala kita lang.
Ano ka ba? Ayos lang yun. Oh, siya sige. Kunin ko muna yung lugaw mo dun ha. Para makakain ka na.
Jay, tumayo ka nga.
Ah, kuya, nakauwi ka na pala.
Magasikaso ka ng pagkain.
Ah, kuya, may konting kanin pa naman dun. Kaya lang, wala na kasi tayong ulam eh. Naubos na kasi yung sardinas na pinamili ko dati.
Oh, wala na pala ulam eh. E di, gumawa na para, para magkaroon ng ulam. Mangutang ka dyan oh, sa may kapitbahay natin, may tindahan. Bilisan mo! Bilisan mo na! Hoy, Sarina, bumangon ka dyan. Bumangon ka!
Kuya, masakit pakiramdam ko.
Masakit pa rin ang kaartehan mo. Yung mga kaartehan, ano ka artista?
Ah, kuya, ano ba yan? Natutulog yung tao eh.
Kaysa itulog mo, mag-asikaso ka. Ang daming gawain dyan, oh. Ang daming hugasan sa lababo. May mga labahan pa.
Masakit katawan ko, kuya. Ayoko.
Huwag mo kaartehan. Magsikilos ka, kumilos ka!
Kuya! Kuya, ano ba? Tama na yan!
Ito na nga, oh, binilhan na nga kita ng ulam, inutangan kita dun sa tindahan sa malapit sa atin. Ano saktan yung kapatid natin eh? Alam mo namang may sakit yan.
May sakit. Kaartihan yan. Ikaw din. Paski maarte. Dami yung alam. Paski maarte na yan, maluto na nga.
Hello, ate?
O Jay, magandang balita. Naka-advance ulit ako sa amo ko ng pera na para ipadala sa gamot ni Sarina.
Talaga, ate?
Oo.
Hello, te. Magpapadala ka na?
Oo, para sa gamot ni Sarina tsaka pagpapacheck up.
Ah, ganun ba? Te, sa akin mo na lang ipapadala. Eh, ako na lang mag-asikaso sa gamot at saka pa-check up ni Sarina.
Ano ba yan, Enzo? O sige na, wala naman akong magagawa eh. Siguraduhin mo na yung pera, papapa gamot si Sarina. Ayoko nung napupunta sa bisyo mo.
Ay, oo naman natin. Sigurado ako. Ate, tagal na akong dito sa bisyo ko. Huwag ka mag-alala. Ipapadala mo para kay Sarina magpupunta sa kanya.
O sige na, sige na. Babay na kasi tatawagin na naman ako ng amo ko ngayon. Marami pang pinapagawa.
Ah, sige, te, sige.
Magpakabait kayo dyan. Okay, bye-bye.
Ah, kuya. S- siguraduhin mo lang na bibili mo ng gamot yung pera kasi kailangan na kailangan ni Sarina yun eh.
Bahala kayo, walang pakialam sa inyo.
Eden!
Ma'am?
Asan ang mga alahas ko?
Ano pong alahas, ma'am?
Mga alahas ko, di ba ikaw naglinis ng kwarto ko?
Ma'am, hindi ko po alam eh.
Anong hindi mo alam? Tayong dalawa lang andito sa bahay. Sino pa kukuha nun?
Eh, ma'am, hindi ko po talaga alam, ma'am eh.
Napakawalang hiya mo talaga! Magnanakaw ka, no?
Ma'am, hindi ko po magagawa yun.
Di ba? Nangangailangan ka ng pera dahil sa kapatid mo may sakit?
Ma'am, kailangan ko ng pera pero hindi ko magagawa magnakaw sa'yo.
Sino ba kukuha nun?
Hindi ko po alam eh.
Ma'am, yan ako talaga! Alam mo, dahil sa ginawa mo, hindi kita pasweldohin na isang buong taon! Babayaran mo lahat ng halaga ng alahas ko!
Ma'am, wag mo. Kailangan ko ng pera para sa kapatid ko eh.
Hindi! Nagkakaintindihan tayo?
Ma'am, please.
Magnanakaw!
Kapre, cheers.
Sabi ka pare, ang dami mong pera oh.
Oo naman. Ano ka ba? Ganun tayo eh. Pag may pera, inom lang.
Ah, kuya. Mukhang naparami na po ata kayo ng inom ah.
Eh, anong pakialam mo kung marami na iniinom namin?
Nagtatanong lang naman, kuya.
Ay, naman pala, wala ka naman problema eh. Nagtatanong ka pa.
Ah, siya nga pala. Asan na pala yung pera na pinadala ni ate? Nakabilin ka na ba ng gamot?
<laughs> Anong pinadala ni ate? Pinadala ni ate yun para sa akin. Para pambisyo ko. So, yung pabiling gamot, o oh, ito, twenty. Pambili mo ng gamot. Bibili mo ng paracetamol yan, mawala yung sakit ng ulo.
Kuya, twenty? Eh, asan na yung perang pinadala ni ate? Eh, alam mo naman pambili ng gamot ni Sarina yun eh.
Ano gagawin mo? Hanapin mo eh. Ubos na, wala na nga natira eh. Oh.
Eh, kuya, alam mo naman na may sakit yung kapatid natin. Tapos inubos mo lang sa bisyo mo.
Pakialam mo.
Kaya, kaya mo na si Kuya Enzo, wala nang pake sa atin yan eh.
Kuya, sumusobra ka na talaga eh, no? Wala ka talagang kwenta, kapatid. Pati ba naman pera na pambili ng gamot na kapatid natin, nilustay mo?
Kaya, hina, hina ako.
Sarina? Sarina? Sarina?
Di ba? Ang galing umacting.
Kaya,
Sarina?
Di ba?
Sarina! Ano nangyari sa'yo?
Alam mo, artista, ang galing umacting, nagdadrama pa.
Tulungan niyo, dalhin natin sa ospital! Sarina!
Mga madrama nyo.
Jay?
Ate! Ate, sinugod namin si Sarina sa ospital!
Ano?
Ate! Umuwi ka na dito, hinahanap ka ni Sarina. Wala siyang ibang mukhang bibig kundi ikaw. Hinahanap ka niya, ate, para awa mo na.
Jay, pasensya ka na. Hindi ako ako makakauwi. Hindi ko nga alam saan ako kukuha ulit ng pera eh. Pinagbintangan kasi ako ng amo ko na nagnakaw ng mga alahas niya.
Ate, ngayon ka kailangan na kailangan ni Sarina. Nag-aagaw buhay siya sa ospital.
Hindi ko talaga alam, Jay.
Tsaka ate, kailangan na kailangan natin ng pera kasi kailangan natin ng pang-opera sa kanya. Kailangan natin ng two hundred k. Wala, wala akong alam kung saan ito kukunin eh.
Hindi ko alam eh. Nawawala na ako ng pag-asa eh.
Ate. Ate, basta umuwi ka na.
Sisikapin ko, Jay. Hindi ako, hindi ko mapapromise sa'yo. Pero sisikapin ko. Pasok po muna kayo.
Thank you.
Um,
Asan pala si Tita Ayen? I'm Virgo, pamangkin niya ako.
ah,
Ah, uh, wait. Bakit basang-basa ka?
um, kasi po, ma'am, pinagbintangan po ako ni Ma'am Ayen na nagnakaw ng alahas niya. Minamaltrato din po ako eh.
Talaga? Andito ba siya? Asan siya?
Umalis po, ma'am eh.
Okay ka lang? Bakit ka umiiyak? Sinaktan ka ba niya? Are you okay?
Eh, ma'am, kasi kailangan ko din talaga po ng pera. Pero hindi po ako yung nagnakaw ng alahas. Kailangan ko lang talaga ng pera para panggamot sa kapatid ko.
Yes, I understand. Ano mo, kasi si tita mo, ganyan talaga siya ugali. Pag ayaw niyo yung katulong. Naniniwala naman ako sa'yo eh. But, kailangan mo ng pera? Para saan?
Para po kasi sa kapatid ko, kailangan pong opera, nangangailangan akong two hundred thousand.
two hundred thousand? Bakit ano sakit niya?
May sakit po siya sa puso eh.
Um, sige, naniniwala naman ako sa'yo eh. I can help you. Habang wala pa si tita, tutulungan kita. I-impake mo lahat ng gamit mo. And kung kailangan mo ng pera, pahiramin kita. No, no, no. Bibigay ko na lang yun sa'yo. Sige na, mag-impake ka na.
Ma'am, sigurado ka po ba? Natatakot po ako eh. Baka anong gawin sa akin.
Sigurado. Sigurado. Sige na, mag-impake ka na. Puntahan natin yung kapatid mo.
Sige po, maraming salamat po.
Sarina, lumaban ka. Inaantay ka pa ni ate. Sarina, lumaban ka. Huwag kang bibitaw.
Ah, excuse po, sir. Ah, kailangan na pong maoperahan si Sarina.
Dok, pa- paano po yun, Dok? Wala po kasi kaming pera. Baka may ibang pwede pa pong gawin, Dok.
Ah, sir, huwag na po kayo mag-alala. Binayaran na po lahat ng kapatid niyo. Bali, pirmahan niyo na lang po itong waiver para sa operating room niya.
Talaga, Dok?
Ah, maiwan ko muna kayo ah. Ayusin ko lang yung O R namin.
Sige po, Dok. Ate!
Jay! Sarina! Sarina, may pag-asa ka nang gumaling, kaya magpakatatag ka lang, ha?
Ate, walang ibang bukang bibig si, si Sarina lagi kasi hinahanap.
Sorry, ha? Nagtrabaho kasi si ate para sa atin, eh. Ma-opera na siya, huwag kang mag-alala. Pagdasal na lang natin siya.
Um, Eden, di ba nabanggit mo sa akin na hindi ka pinasahod ni tita ng ilang buwan? Eto, eto pala yung sahod na hindi mo natanggap. Um, huwag ka kayong mag-alala sa mga gagastos mo sa ospital. May bahala dun.
Maraming pong salamat, ha? Napakalaking tulong na po ito. Tatanawin ko ito ng malaking utang na loob din sa inyo.
Huwag magpasalamat sa akin. Sahod mo yan, pinaghirapan mo yan. Tsaka, mali talaga yung ginawa ng tita ko eh. But anyway, maiwan ko na kayo ah.
Sige po, maraming salamat.
Pag may kailangan ka, tawagan mo lang.
Ah, may, may isa pa sana akong gusto sabihin sa'yo, ate.
Ano nangyari?
Si Kuya Enzo kasi, alam mo naman yung kapatid natin, di ba? Adik.
Jay, okay na kung yun yung nangyari kay Enzo para magtanda rin siya. Ang mahalaga, ma-opera na ngayon si Sarina. Ipagdasal na lang natin siya na agad siyang gumaling sa operasyon niya.
Oo, ate.